Nagkasa din ang pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ng convergence activity na nakatuon sa safe driving sa pamamagitan ng Sagip Biyahero Program. Ginanap ito sa bayan ng Datu Piang na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa Datu Salibo at Datu Saudi Ampatuan. Ang PPP story sa report. Sa ilalim ng matatag at may pusong pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang Sr., matagumpay na isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ang isang convergence activity on public safety na nakatuon sa safe driving sa pamamagitan ng Sagip Biyahero Program. Ang aktibidad ay ginanap sa bayan ng Datu Piang at dinaluhan ng mga kinatawan mula sa Datu Salibo at Datu Saudi Municipality. Ang programa ay partikular na idinisenyo para sa mga habal-habal drivers na may mahalagang papel sa pagbibigay ng affordable at accessible na transportation sa mga komunidad sa buong lalawigan. Bahagi ito ng cascading efforts ng Give Heart Governance Platform na muling nagpapatibay sa pangako ng gobernador sa mas ligtas, maagap at makataong pamamahala. Layo ng aktibidad na bigyan ang mga driver ng kaalaman sa traffic rules, defensive driving techniques at safety protocols. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, ang convergence na ito ay hindi lamang isang safety initiative, kundi isang patunay ng inklusibong pamamahala na tunay na nakikinig, tumutugon at nagpoprotekta. Sa pagbibigay ng tamang kaalaman at kasangkapan sa mga habal-habal drivers, hindi lamang nasisiguro ang mas ligtas na biyahe, kundi kinikilala rin ang kanilang papel bilang mahalagang katuwang sa community development at mobility. Sa ilalim ng Give Heart Governance Platform at pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang Sr., patuloy na binubuo ng Maguindanao del Sur ang isang kinabukasan kung saan bawat biyahe ay ligtas, bawat sektor ay naririnig at walang naiiwan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.